Ano, bibinggo.
Nakikita ko ang kare po forward na lang sa'yo. Malayo pa?
Oo.
Kaya pa, Ate Linda.
Parinarado kami.
Buhatin.
Malayo pa?
Oo. Ate Linda.
Ayan yung mapait.
Sumunod ka na lang daw, Mama.
Baka kaka mo bumalik na ako.
Kaya natin to. Oh, si Ate Linda. Ang layo.
Ayan yung mga anahaw.
<laughs> Oh, butterfly. Oh, nawala na. Ano sila? Nauna.
Wala.
Si Ate Linda. Oh. Kaya?
Kaya.
Pagdating dito sa taas eh.
Lalo kung hindi.
Ano tayo? Pahinga.
Lalo kung hindi ako na nadapa.
<laughs> Kaya? Okay. Pahinga muna.
Ah, tapos pababa. Hindi ko na matandaan to.
Ah.
Paglakad.
<laughs> Pababa naman. Ay, hingal.
Tubig ulan.
Ah, picture.
Picture mo si Jillian. Sa inura. Eh, si Jillian baka
Ang aso.
Yung aso.
<laughs> Oh, uwi na na. Oh, para, aray ko, para kara rin daw kami. <laughs> Oh, pabalik na kami. Hindi na pa inarado to. Inarado na to nira ano. <laughs> Para share sa inarado. Ay, nako, kainit. <laughs> Namasyal lang kami, ayan, oh, umikot na kami.
Ah!
Andito na kami kay Norma.
Kaya pa, Mama?
Yeah.
<laughs>
Pagkano papasanin ako?
Asan si Kevin?
Papasanin ako ni Kuya to.
Ah, dito kami naki, di kami dito, doon tayo nagsagka, dito naman ang agihan ay diretso.
Tinignan natin yung
Pinasyal tayo ni Kevin. Eh, dito yan. Straight yan. Hindi na tayo nag-akyat-akyat. Niloloko tayo, Ate Linda. Pinaglalaruan tayo.
Akin na. Ilagay mo dito.
Sarap yan.
Sandali lang.
Ano yan?
Ayan oh. Tubo ng pili.
Ano yan?
Oh, bango.
Ah?
Kauna. Kainin mo.
Ah, ano?
Kainin mo. Sarap yan. Kaya yung kanya hanap ko kanina pa.
Sarap.
Lahat to? Oo. Lahat to kinakain? Parang ngayon lang yata ako nakaano nito.
Yung ano, sibol ng ano yan, yung parang...
Sarap.
Ay, matigas.
Ay.
Ay, oo.
Umikot kami. Ayun yung kay Norma, oh. Dumaan kami doon sa bundok. Tapos umikot kami papunta dito. Tapos papunta kami doon, oh. Pinasyal talaga. Ano yung pakwanan dati ni Tata Amon, oh. Sa do Tata Amon.
Ayun, bintulog na ito.
Inarado. Ah.
Bibi. Naman ay.
Ano man ay?
Bababa na naman kami. Ay, nako. Ang layo ng inarado talaga.
Alam, hindi pa tayo bababa. Doon pa tayo, alam ko doon.
Nilibot namin.
Ay!
Tayo, pagod. Napagod na ako. Let's go!
Magdahan-dahan ka.
Asan si Manny Tal?
Wala yung taga-akyat ng pili.
Tara, Kevin!
Aakyat sana kami ang pili.
Uy. Kaya nga eh.
<laughs>
Aray, Dilan.
Asa na kayo?
Pag uwi, mag-ano na.
<laughs> Pauwi na kami, hindi kami nakakuha ng pili. Kasi yung aakyat ng pili, hindi namin natagpuan. Nagpapatentero kami. Hide and seek ba? Walang taga-akyat ng pili. Ay ko. <laughs> Ah, si Kevin. Ah. Dito na kami kina Joel. Ay, nako. Wala kami nakuhang pili. Ang daming ano, oh, mahogany tree. Ang gaganda. Yan. Cute. Ganda, oh. Ganda. Hintayin namin yung tatlo. Ang tagal. Dating. Go! Hop, si Kevin ay nakakahubad. <laughs> Para lang tayo namasyal, okay na rin. Namasyal sa ano.
Basta ako may nakain, oh.
Ako rin.
Tagal na nito.
Tugkan, oo nga. Gayon nun pag imo doon.
Tayo yung Oh, Manay, oh.
Basta ako may kinain.
Hmm? Pagi man ako. Ibutang mo din yun. Madam, paimod mo sa kanya. Tugkan. Akin na, be. Thank you.
Tara naman ay.
Tara na, go, go, go tayo.
Wala ko dito tayo dumaan.
Bahay ni Tata Paping sa to. Ni Ronnie. Laki ng punong pili, oh. Puno ng pili.
Tara. Manay.
Eh?
Ay, sinisilip niyo pag may numero.
Itlog ng ano.
Ako na magdala niyan, Manay.
Tinda dati ito yung ano ni Pai. Pag-aari.
Oo nga.
Na nakasanla.
Ngayon, ala na.
Hindi pa, ano.
Yung basura.
Ay, nakarating na kami sa bahay.
Oo. Ay.
Ayan, nandito na kami sa bahay namin.
Na-fake news kami.
Na fake news kami. It's a prank. Bye-bye.